Magandang araw mga bossing. After ko ma-PMS itong sasakyan, may problema pala si customer dito sa aircon niya na sinubukan namin, mahina na yung lumalabas na hangin at halos wala na siyang lamig. Kaya ang sabi ko sa kanya, dapat ipacheck niya na yan sa gumagawa ng aircon. Kaya lang di ko naman siya masisi dahil nag-aalangan na siya ngayon sa mga gumagawa. Pero pwedeng yung aircon filter lang nito may problema, barado yun. Kaya lang first time ko lang magkalas nito, hindi ko kabisado. Pero nag-base na lang ako sa mga experience ko dati. Ang problema, wala akong makitang cover ng cabin filter. Kaya inisip ko agad wala itong aircon filter. Pero sabi ni customer, yung mga kakilala niyang may ganitong klaseng sasakyan, meron daw filter na nakalagay talaga. Kaya sinaga kong hanapin. Pero bago yun, tinanggal ko muna itong mga socket wire. Dahil nga sa nakaharang siya, tapos madilim pa, kaya nga si customer iniilawan niya ako. Tatlo yung socket wire nakaharang mga boss, bunutin nyo lang yan, i-press nyo sabay hila. Sabi ko nga kay customer, talagang hindi ko kabisado ito. Kaya nga kung makita nyo, tinanggal ko lahat ng nakaharang dito sa harapan para makita ko yung position ng aircon filter niya. At sa awa naman ng Diyos, nakita ko, manipis lang pala yung aircon filter nito. Itulak mo lang pala yung dalawang gilid nito pasalubong, tsaka mo dahan-dahan hugutin. O di ba tanggal na? Naku po! Grabe naman pala yung nakabara dito sa aircon filter niya. Kaya pala halos wala ng lamig, wala na ring hanging lumalabas. Hindi mo na marinig yung buga ng blower niya eh, sa kapal ng dumi. Ibig kong sabihin yung buga ng hangin mga boss, hindi mo na siya marinig dahil sa sobrang kapal na nakaharang na dumi dito sa filter niya. Mabuti na nga lang mga boss, yung type nung filter niya is washable. Ang ginawa ko dyan mga boss, tinanggal ko muna yung mga nakaharang na dumi. Yung alikabok niya na naging buo na. Tapos nung matanggal na siya mga boss, tsaka ko ngayon siya nilagyan ng sabon na powder. Sinabon ko yan para mawala yung amoy nitong filter niya. Kinuskus ko maigi yan hanggang sa matanggal talaga lahat ng mga kumapit na alikabok dito sa filter niya. Alam niyo mga boss, pag ganito naglilinis ako ng mga ganyang klase na filter, hindi ko yan ginagamitan ng kahit ano. Kahit brush hindi ko siya ginagamitan. Kamay lang ang ginagamit ko tsaka yung tubig. Pwede kasing madamage yung screen niya kapag brinas mo yan. Kaya mas maganda, lilinis naman yan kahit kamay lang ang panlinis mo, tsaka yung tubig, medyo pressure ng konti, babaksakan siya, lilinis yan mga boss, tapos ipapagpagpag nyo lang. Pwede rin siyang hangin pero wag naman masyadong malakas. At pag okay na, kita nyo naman mga boss, di ba? Malinis na. Ang susunod kong gagawin dyan, syempre, ibibilad ko yan. Sa sobrang init ng panahon ngayon mga boss, siguro mga 20 minutes, 30 minutes, tuyong-tuyo na yan. Alam niyo mga boss, naging ugali ko yung pag hindi ko kabisado yung trabaho, nagtatapat ako sa customer. Maganda na yung alam niya. Mahirap kasi yung nagdudunong-dunungan, sa bandang huli mapapahiya ka. Pero pag binigyan niya ako ng lakas ng loob, go, yam, bibirahin ko yan. Sa pagkabit mga boss, same procedure. Kung paano yung dating forma ng aircon filter nyo, ganun nyo siya ibabalik. Higit sa lahat, dapat balansin nyo siyang ipapasok, sabay nyo siyang itutulak, ibig kong sabihin, tapos ilapat nyo siya maigi. Para sigurado kayong nakalock yan. Ilalapit ko itong camera mga boss para makita nyo yung position. Hindi mo siyang papansin eh, no? Na-filter siya, di ba? Diba? Pero yung dalawang gilid na tinuro ko, ayun yung ipipress nyo. Gamitin mo yung dalawang kamay mo tapos sabay mo silang i-press pa sa lubong. Saka mo ngayon dahan-dahang bunutin itong aircon filter. O di ba? Dahil alam ko na, Madali lang pala. Kaya kayo mga boss, pag tinuturuan ko kayo, huwag niyo iisipin lagi yung mahirap. Isipin niyo, kaya niyo yan. Kasi unang-una, nakaya ko nga eh. Di mas lalo niyo kakayanin mga boss dahil kayo, napapanood nyo na itong video kung paano nyo gawin. Ayun ang ibig kong sabihin. O ilagay ko na itong tatlong socket wire mga boss. Sa paglagay ng socket wire mga boss, hindi mo na kailangan i-press yan. Basta itusok mo lang siya, maglalak na yan. At kung medyo matigas yung pagkabit mo ng socket wire, alalayan mo lang ng kamay mo sa kabilang side. Baka naman masira kasi yung katulad niyan, masikip, di ba? Inisip ko baka masira, kaya inalalayan ko ng kamay ko sa pagtusok. O ilapit ko itong camera para makita nyo na yung socket wire nga yan. O di ba? Okay na siya. Lapat na lapat na. Dahil nga sa okay na yan, ang susunod kong gagawin dyan is ipa-start naman itong makina para masubukan na itong aircon.
Yeah, aircon. O, yung hangin.
Malakas yung hangin.
Ha?
Malakas.
Lakas na. Sige, ito.
Ayan.
Lakas na, ano?
Kasi nung una, ayan.
Ano, lakas na?
Lakas.
Oh, tumutunog lang. <laughs>
Nung ano, wala yan eh.
Kita mo naman, yung kabutihan ng Diyos eh, pinakita niya sa atin kung ano gagawin. Hindi ko kasi alam yan eh.
Lakas oh.
Okay. Isa na naman pagpapasalamat sa Diyos.
Alam niyo mga boss, ganyan ako kasaya kapag nakakagawa ako ng isang bagay na hindi ko naman talaga alam kung paano gawin. Pero isa lang ang alam ko, basta hindi ka nanlalamang, may magtuturo sa'yo sa itaas. Dahil hindi naman tayo makakagawa, maliban na lamang samahan tayo ng Diyos. Kaya hindi natin kailangan manlamang dahil sa isang iglap lang, kayang bawiin ng Diyos yan. Yung magkasakit ka lang o kaya isa sa mahal mo sa buhay. Pwedeng dyan lang sa pagpapagamot, mapunta yung pinaghirapan mo. Huwag sana kayong ma-open, real talk yung sinasabi ko. Tandaan mo, ang paggawa ng mabuti kailanman di yan magbubunga ng masama. Simulan mo yan, kahit isang araw lang, masasanay ka.
Okay.
Ayan, malakas, Sir Dirt.
Okay na. <laughs> Lakas na.
Malakas.
Nagtiis ka na ganun katagal, ano? Buti na ikwento mo sa akin. Okay, sir, napatay.
Patay ko na, sir.
Apo.
Sana mga boss nakakuha kayo ng idea at kung maaari huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat!